Mommy ni Kathryn Bernardo hindi nga ba sang-ayon sa pagbisita ni Daniel sa kanyang anak? Ayaw na nga ba ni Mommy Min na balikan ni Daniel ang anak na si Kath? Panuurin at pakinggan ang buong detalye.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Marami nga ngayon ang napapakomento ng mga netizens patungkol sa isiniwalat ni Ogie Diaz sa publiko tungkol sa pagbisita ni Daniel Padilla sa kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo sa backstage ng ABS-CBN Christmas Special na ginanap sa Araneta Coliseum noong December 10. May lumabas pa nga na usap-usapan na napapadalas na daw ang pagbisita ni DJ sa Kath, kaya naman marami ang naniniwala na hanggang ngayon ay sinusuyo pa rin ng binata ang dalaga. Ayon pa sa pagsisiwalat ni Ogie ay may dalang bulaklak si DJ nang bumisita ito sa dressing room ni Kath. Ayon pa sa source, bumisita daw si Daniel dahil may nagtimbre sa kanya na habang wala pa ang mommy ni Kath na si Mommy Min ay puntahan niya na si Kath para makapag-usap sila. Matatandaan na nung nag-break si Daniel at Kath ay ang unang nasaktan ay si Mommy Min na ina ng dalaga, kaya naman ganun na lang siguro ang hiya at takot ni DJ kay Mommy Min. Ayon pa nga sa mga usap-usapan sa social media ay mukhang ayaw na ni Mommy Min na makipagbalikan ang kanyang anak kay Daniel dahil sa mga nangyari at mga issue na ibinato kay Daniel noon patungkol sa third party. Pati nga ang ate ni Kath ay ayaw na rin kay DJ para sa kanyang kapatid dahil sobrang nasaktan nito sa ginawa umanong panloloko ng aktor, lalo na nung sumabog ang issue patungkol kay Andrea at Daniel. Samantala, naging iba-iba naman ang opinyon ng mga netizens at naniniwala sila na for closure na lang ang pag-uusap ng dalawa, komento nila. Malay nyo naman for closure lang naman yung pag-uusap nila, baka kasi hindi sila talaga nabigyan ng pagkakataon mag-usap ng maayos bago maghiwalay. Okay lang naman yan kasi 11 years din sila naging magkarelasyon, at least maging civil na lang sila sa isa't isa man lang. Matalino po si Kath, hindi na siguro niya babalikan yung tao na nanloko sa kanya, binigyan niya ng madaming chance at hiniwalayan na niya. Hindi naman po siguro masama mag-usap, mukhang friends pa naman sila. Marami naman ang naniniwala na kaya palihim na pinupuntahan ni DJ ang ex na si Kath ay dahil hindi pa humuhupa ang galit ng mommy ni Kath sa aktor dahil sa mga pangyayari, dahil kahit sinong ina naman na makitang niloko ang kanilang anak, ay tiyak na hindi napapayag na masaktan pa ito. Sa ngayon ay wala pang official statement si Mommy Min patungkol sa pagbisita ni Daniel sa kanyang anak at panunuyo nito upang balikan siya. Pero marami ang naniniwala na talagang dadaan sa butas ng karayom si Daniel. Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi niyo sa ating showbiz topic ngayon? Kung may opinion kayo ay magkomento lang kayo sa aking comment section.